Oh no!
Uy, grabe, ang sakit ng katawan ko. What the? Asan tayo guys? Teka, nasan tayo? What? Nasa kulungan tayo. <laughs> Oh no. Eh, andyan pala kayo guys. <laughs> Eh, nasa kulungan nga pala tayo ngayon guys. Ayan oh, nandito tayo sa higaan natin. Hindi ko alam kung bakit tayo napunta dyan. Oh no. Wait, teka. Ito yung kasama natin dun sa sasakyan ah. <laughs> Oh no. Siya pala yung pulis dito guys. <laughs> Ayan guys oh. Oh no, bakit tayo nandito sa kulungan? <laughs> Ayan siya guys. Yung pulis na yan na mataba, nakamukha ni Dagul.
What?
<laughs> Ayan guys, oh, tingnan nyo, kamukha yan ni Dagul. Eh, tatakasan natin yan ngayong araw <laughs> guys eh. Eh, huwag kayong mag-alala guys, tatakasan natin yan. <laughs> Pero bago natin takasan yan, eh, kinuha nga pala natin yung pera niya guys. Ayan oh, nandito sa bag natin yung madaming pera.
Wow.
<laughs> Takas na tayo guys, eh, kasi masamang pulis yan. <laughs> Paano kaya tayo makakatakas dito guys? Ayan oh, teka, may nakaturo dun. Puntaan natin yan. Martilyo to guys eh, kailangan daw natin kunin yan. <laughs> Anong gagawin natin dito sa martilyo? Ipukpok kaya natin dito sa kalaro natin. <laughs> Joke lang. Eh, yung gagawin natin sa martilyo, eh, bubutasin natin tong ano, inidoro. Ayan guys, oh, nabutas na. <laughs> Eh, dito pala tayo dadaan guys. Tara, tara. Pero bago tayo tumakas, eh, like mo muna tong video at huwag mong kalimutan na mag-subscribe para makatakas tayo dito kay Family Bruno. Ayun oh, andito pa yung anak ni Mister Bruno guys. <laughs> Ano pang hinihintay mo? I-like mo na yung video natin at mag-subscribe ka na. Tara tara, let's go. Ayan oh. Tumbling muna tayo. <laughs> Tara, let's go. What? Teka, asa na tayo? Oh no, nandito ata tayo sa ilalim ng prison. <laughs> Oh no, ano kaya itong mga kulay green na to guys? Mamaya galing to sa imburnal dito sa ano. What? Sino yun? Yun guys, oh, may bata doon. Ayan oh, may bata ng gugulat. <laughs> Eh sino kaya yan? Eh siguro anak yan ni ano, ni Mister Bruno. <laughs> Eh nakatay ni Mister Bruno. Yun guys, oh, dyan siya nakapwesto, nang gugulat siya. <laughs> Pero hindi niya tayo nagulat kasi astig tayo. Ayan oh, pa, nagbe-vertical pa tayo dito, tumatumbling pa tayo. <laughs> Yan, tara tara guys, tatakasan na natin to. Let's go. Dahan-dahan lang tayo kasi merong mga lason sa ilalim guys. Oh no. <laughs> Eh, daan-daan lang tayo dito guys. Mamaya malaglag tayo dyan. Wait, mamaya malason tayo dun. Tara, let's go. Antayin lang natin yan mawala. <laughs> Itatumbling muna tayo. Ha, ang galing. <laughs> Tara, tara, let's go. Tumblingan muna natin yan bago tayo makadaan.
<laughs> Tara, let's go guys. Yan, nawala na din sa wakas. Teka, ano kaya yan? Siguro lason yan. <laughs> Tara, dito daw tayo dadaan guys. What? Bakit may malaking bola dito guys? Ayan oh. Oh, min. Siguro dun tayo dadaan guys. <laughs> Oh, ang galing. Lumaki yung tubig guys. Tara, tara. Tatalon na tayo dito. Ayan oh. Itatalon tayo dito guys. Dahan-dahan lang tayo. Baka malaglag tayo sa tubig. <laughs> Ayan oh, baka malunod tayo. Hindi pa naman oh marunong lumangoy. Let's go. Ayan oh, tumbling muna tayo. Yeah. <laughs> Tara, tara, let's go. Teka, saan na tayo pupunta? Aakyat ata tayo dun sa taas guys. Tara, akyat na tayo. Let's go. Teka, saan na tayo? Eh baka naliligaw na tayo guys. Itatumbling muna tayo ng isa. <laughs> Tara, let's go. Saan na kaya yung daan dito? Ayan oh. Eh, aakyat daw tayo dito. What? Mag-iingat lang pala tayo. <laughs> Mag-iingat tayo guys. Baka malaglag tayo dito sa imburnal. <laughs> Yan oh, kadiri pa naman yan. Kulay green na. Kulay green na yung tubig. What? Oh no! Bakit may mga kuryente dito sa daanan guys? <laughs> Eh dahan-dahan lang tayo dito. Huwag tayo tatapak dyan sa may tubig. Baka makuryente tayo. <laughs> No! Ayan oh. Tumbling muna tayo ng isa. <laughs> Tara, let's go. Eh dahan-dahan lang tayo dito guys. Ayan oh. Huwag tayo dadaan dyan sa may tubig guys. Baka makuryente tayo. No. Baka mangisay tayo dito. <laughs> Eh dito pala tayo dadaan guys. What? Bakit may mga usok dito? <laughs> Eh bakit ka dyan dumaan? Hindi dyan yung daan pare. Ayan o, tumbling muna tayo. Tuturo ko sa yung daan pare. Dito tayo dadaan. Huwag ka dyan dumaan. <laughs> Eh mauusukan ka dyan. Mainit yan. Maluluto ka dyan. <laughs> Eh bakit kasi dyan ka nagdaan ng daan dyan? <laughs> Hindi kasi tinatalunan yan. Doon ka dadaan oh, sa gilid. <laughs> Eh, tara tara guys, let's go. May mga nantutusok pala dito. Eh kahit nantutusok yan, tatumblingan natin yan. <laughs> Tara tara, let's go. O, tumbling tayo. Yeah. <laughs> Para hindi tayo matusok. What? Oh no, bakit may mga kuryente na naman dito guys? <laughs> Ayun oh. Antayin lang natin lumabas yung kuryente bago tayo tumawid. <laughs> Pag nakuryente tayo niyan, mangingisay tayo. Yan oh. Wait, teka. Meron na namang hagdan guys. Eh mukhang kailangan ata natin kunin tong hagdan. Ayan oh. Eh yan oh, gagamitin ata natin yan doon. <laughs> Para makatakas tayo. Ayan oh, para makaakyat tayo dito guys. Oh. Ayan oh, ang galing. Eh yan oh. Yeah. <laughs> Eh tara tara, let's go. Teka, saan na tayo pupunta dito? At da, nakikita nyo ba yan guys? Si Mister Bruno yan. <laughs> Eh kamukha ni Dagul. <laughs> Bakit naman ganyan? No, may dala siyang pamalo guys. Tatakasan natin yan. Baka makuha niya yung dala natin pera. <laughs> Tara tara, let's go. Pero bago natin takasan yan, itatumbling muna tayo ng isa. Ah, yan o. Tara. Teka, saan kaya tayo dadaan dito? Tara, let's go. Yan o, may araw dito nakalagay guys. <laughs> Hinahabol na tayo ni Mister Bruno. <laughs> Ang dilaw ba ng ngipin niyo? <laughs> Yan o, grabe ang dilaw ng ngipin niya. Tapos may mga balbon pa siya sa dibdib niya guys. Tara tara, takbo tayo. Hinahabol ako ni Mister Bruno. Oh no, bilisan natin. <laughs> Hinahabol na tayo guys. Bilis, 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 bilis.
Bilisan natin ayun oh. Grabe ang pula ng mga mata niya guys. Takbo. <laughs> Oh no, baka maabutan tayo ni Mister Bruno. Grabe ang laki ng tiyan, parang si Dagul. <laughs> Yan oh, ha, di na tayo naabutan ni Mister Bruno guys. <laughs> Ang bagal kasi niya. Tara tara, saan na tayo pupunta? Oh no, nakalimutan natin pindutin yung button dun sa ibaba. <laughs> Tara tara, baba tayo guys. Ayan oh, kailangan pala natin pindutin to. Yan oh.
A few moments later.
Ayan guys, sa wakas natakasan natin si Mister Bruno. Ayan oh, si Dagul. <laughs> Yan, tara, let's go. Wait, dito nakikita ko na naman yung anak ni Mister Bruno. <laughs> Yan oh, magpapalutang pala tayo dito sa hangin guys para makatawid tayo. Let's go. Tara tara, saan tayo pupunta? Yan. Wait, teka, parang kailangan ata natin tumulay dito <laughs> guys. Eh, ba't sila nagsitalunan? <laughs> Eh, hindi kasi tatalon dyan. Dito kayo dadaan, oh. Ayan oh. Tutuloy kayo dito sa lubid guys. Tara tara, let's go. Wait, teka, nakikita nyo ba yun? Yung asawa ni Mister Bruno. Oh no, bakit nandito yung asawa ni Mister Bruno? Naku po, teka, merong McDo dito guys. Oh. Mukhang kailangan ata natin to para labanan si asawa ni Mister Bruno guys. Ayan oh, may nakalagay doon, help me. Kailangan nata natin talunin to. Tara, let's go. Oh no, binabato tayo ng saging ni si Missus Bruno. Tara, tara. Yan oh, papatayin lang natin yan. Ugs, namatay na siya guys. <laughs> Ang galing natin. Ayan oh. Eh, dito pala siya nakalagay guys. <laughs> Ang galing talaga natin guys. Eh, dahil dyan, itatumbling muna tayo ng isa. Ayan oh. <laughs> Tara, tara, let's go. Dadaan na pala tayo dito guys. Ayan oh. Teka, doon ata tayo maghahagdan. Ayan oh, aakyat tayo dito guys sa umiilaw na hagdan. Ang galing. <laughs> Mukhang malapit na tayo makalabas sa kulungan. Ayan oh. Dito tayo tayo dadaan. Tara, tara. What? Bakit may mga panghiwa dyan na malalaki? <laughs> Ayan, dito tayo dadaan para hindi tayo mahiwa guys. Ayan oh. Andito pa si Mister Bruno. Yan guys. Eh, antayin natin mawala yung uso kasi mainit yan. <laughs> Oh no. Bakit may mga ilaw dito ng C C T V guys? Hindi dapat tayo mapunta dyan sa ilaw guys kasi makikita tayo sa C C T V. <laughs> Dito lang tayo dadaan sa gilid para hindi tayo makita ng C C T V. Dito si Missus Bruno. <laughs> Eh, ang taba naman ni Missus Bruno na yan. <laughs> Hindi kasi nagda-diet. Tara tara. Wait, anong gagawin daw natin? Mukhang kailangan natin makalusot dito guys. Pero kailangan natin ilagay ito dito guys. Itutulak daw natin dito. Tara. Yan oh. Wait, ayun oh. Nakabukas na guys. Tara, let's go. Talo na tayo. <laughs> Yan. Asa na tayo? Yan oh. Eh, tumbling muna tayo dito ng isa guys. Pampalakas. <laughs> Tara, tara, let's go. Bakit may mga bomba dun guys? Oh no! <laughs> Mamaya matapakan natin yan. Sumabog tayo.
Naku po, teka, saan na tayo dadaan dito? Diyan ba tayo dadaan guys? Ayoko dumaan dyan. Yan na guys, tara tara. Dadaan daw ata tayo dito. Oh no, ang dami ng mga bomba na ito. What? Ano yan? Oh no! Andyan yung anak ni Mister Bruno. <laughs> Dala-dala niya yung uh, aso niya guys. Ayun oh, ang laki, takbo. <laughs> Ayoko mahabol. Naku, takbo guys. Andyan na yung anak ni Mister Bruno. <laughs> Yan oh, may malaking aso guys. Naging giant. <laughs> Grabe naman yan. Giant na yan na anak ni Mister Bruno. <laughs> Ayun oh. Grabe, ang laki guys. Oh no. Grabe naman tong anak ni Mister Bruno. Ang laki-laki. <laughs> Teka, saan tayo dadaan? Ano yung tinuturo guys? Tara tara, dito daw ata tayo dadaan guys. Oh no. Kailangan daw ata natin tumalon-talon dito. Teka, saan tayo tinuturo nun? Oh no. Nakikita nyo ba yun guys? May nakakulong. Tara tara, eh, kailangan ata natin iligtas yan. Teka, parang kilala ko yan ah. Ayan yung nagdala sa akin sa kulungan guys. Eh mukhang kinulong din ata ni Mister Bruno yung driver ng sasakyan. <laughs> Pero huwag ka mag-alala, ililigtas natin yan guys. Akong bahala. <laughs> Liligtas natin si Lolo. Si Lolong pulis. <laughs> Ayan oh, dito pala tayo dadaan guys. Ayan oh. Yan, malapit na tayo guys. Asa na tayo? Ayun, nakita na rin natin yung susi guys. <laughs> Ipapakawalan pala natin si Lolo guys. Tara, let's go. Yan oh, asa na yun? Ayun, nandito si Lolo guys. Yan oh. Eh gusto nyo bang pakawalan natin sa kulungan si Lolo guys? Yan oh, si Mamang pulis na Lolo yan eh. Eh tara, bago natin pakawalan yan, eh tumambling muna tayo ng isa. <laughs> Yan oh, <laughs> astig, ang galing. Tara tara, pakawalan na natin to guys. Uy Lolo, andiyan ka pala. What? Saan ka pupunta Lolo? Tara tara, sundan natin siya. Hindi man lang nag-thank you. Oh no. <laughs> Eh pinakawalan na nga natin si Lolo guys. Biglang tumakbo na lang. Oh no, ang bilis naman niya tumakbo. What? Oh no, bakit nawala si Lolo guys? Eh mukhang hahanapin natin yun. Saan yun nagpunta para makatakas tayo. Tara, let's go. Yan oh. Tara, takbo. Hanapin natin si Lolo guys. Saan kaya yun nagpunta? Baka alam niya yung daan dito palabas. Eh anong ginagawa niya dito? <laughs> Ang bilis naman niya napunta dyan. What? Andito na yung baby ni Mister Bruno. <laughs> Nanggugulat. <laughs> Eh mukhang kailangan nata natin gumawa ng tulay dito guys. Yan oh. Tutulay pala tayo dito. Yan. Tara, let's go. Kailangan natin tumulay guys para hindi tayo malaglag dyan oh. <laughs> Oh no, pag nalaglag tayo dyan eh magigiling yung katawan natin. <laughs> Tara tara, tutulay lang tayo dito. Dahan-dahan lang. Tara tara, let's go. Yun, sa wakas nakatulay na rin tayo. Tumambling muna tayo ng isa. <laughs> Tara, let's go. Eh asa na kaya si Lolo guys? What? Nakikita nyo ba yung nakikita ko? Andun si Lolo guys oh. Ayun siya. Oh no. Mukhang kinulong ulit siya nung anak ni Mister Bruno. <laughs> Oh, grabe naman. Ang sama naman ng family Bruno na yan. <laughs> Kinukulong si Mister Lolo Police. <laughs> Eh tara, huwag kayo mag-alala. Lalabanan natin tong anak ni Mister Bruno guys. Babarilin natin yan ng water gun. <laughs> Ayan oh. May water gun tayo dito guys. Babarilin natin yan. Tara, let's go. Ayan oh. Ah, ah, ah. Yan ah.
<laughs> Babarilin natin yan ng water gun guys. Pati yung aso niyang robot. <laughs> Babasain natin yan. <laughs> Yun, sa wakas. <laughs> Eh, sa wakas, natalo na rin natin yung anak ni Mister Bruno, yung may aso. Yan oh, let's go. Teka, may susi dito. Tara, pakawalan na natin si Mister Lolong Pulis. <laughs> Yun. Hey Lolo, saan ka na naman pupunta? <laughs> Iiwanan mo na naman ako. Mamaya mahuli ka na naman dyan ni Mister Bruno. <laughs> Oh no, ayun oh. Saan daw siya pupunta guys? Eh, kailangan natin natin mag-elevator. Ayun oh. Hey, Lolong Pulis. Eh, tulungan mo naman ako. <laughs> Eh, kailangan ko makalabas dito. Grabe si Mister Bruno, kinulong ako. <laughs> Teka, saan ka pupunta, Mister Lolong Pulis? <laughs> What? Ang daming mga aso, takbo. <laughs> Oh no, hinabol tayo ng mga aso ng alaga ng ano, anak ni Mister Bruno, takbo. <laughs> Yan oh, hinabol tayo guys ha. Ayun oh, nalaglag sila dito. <laughs> Nalaglag sila dito sa may tusok-tusok. <laughs> Eh, hindi kasi marunong tumalon yung mga aso niya. <laughs> Maglalaro nga muna ako ng basketball. Tara. Teka, paano tayo makakapasok dito? Kailangan nata natin muna mag-shoot ng bola guys dito sa ring. Ayan o. Kailangan natin i-shoot yan. Pero bago natin i-shoot yan, eh tumambling muna tayo ng isa. <laughs> Ayan o. Tara, let's go. Yun. Tara, let's go. <laughs> Eh, napasok na natin yung bola. What? Ano to? Bakit may nagbabaril ng bola dito? <laughs> Oh no. Kailangan nating iwasan yan para hindi tayo matamaan guys. Teka, asan na tayo guys? Ang dami mga C C T V dito, pati mga ilaw. Baka makita tayo ni Mister Bruno. <laughs> Oh no. Tara, tara, tumbling muna nga tayo guys. Eh, kailangan natin natin patayin yung ilaw guys para hindi tayo makita. Tara, let's go. Tatakbo na tayo ng mabilis guys. Kailangan natin maghukay para makatakas tayo dito. Yun oh. Dito, maghukay daw tayo dito guys. Tara, let's go. Para makatakas tayo. Yun, let's go. Nasaan na tayo? Malapit na ata tayo makalabas guys. Let's go. Uy, andito pala si Lolong Pulis. Teka, parang binibigyan niya ata tayo ng basuka guys. Ayun oh. Eh, para may panglaban tayo kay Mister Bruno na pangit. <laughs> Tara, tara. Eh, tumambling muna tayo. <laughs> Ayan oh. <laughs> Eh, tara, let's go. Kunin na natin to. Oy, Mister Lolong Pulis. Eh, akin na lang tong baril mo ha. What? Andito na si Mister Bruno. <laughs> Grabe, meron siyang dalang tangke guys. Oh no. <laughs> Paano natin lalabanan yan? Grabe. Babaril siya guys. Oh no, muntik na tayo guys. What? Ah! <laughs> Oh no, malapit na tayo. Muntik na tayo maabutan ni Mister Bruno guys. Yun oh, ah, panis. <laughs> Napasabog pala natin yung sasakyan ni Mister Bruno. Yan oh, yung tangke niya. Let's go. <laughs> Kunin na lang natin tong tangke niya guys. Sa atin na to. Let's go.